So guys, ganito ang technique dyan, okay? Pag maagang maaga at kailangan mo nang lumabas dahil kailangan mong mamalengke. Pero syempre, kahit na nasa palengke ka, dapat maayos ka pa din, di ba? Kasi ngayon lang yung sinasabi, malay mo makita mo si classmate. Yung classmate mo dati or yung ex mo. Tapos, may muta-muta ka pa dyan, di ba? Ang dugyot mo naman. So, syempre pag maaga, tinatamad ka pang maligo, lalo na kapag ganyan umuulan, di ba, malamig. Eh, gusto mo pa rin maging maayos, di ba? So, hindi ka nakapag-wash ng hair mo. Hindi ka pa naliligo eh, di ba? Ito lang yan. Lagyan mo na lang ng cap, di ba? So, alam nyo na ha, yung mga nakakap dyan na nakikita nyo, hindi yun naligo. <laughs> Kaya nagkakap yun.
Yeah, right.
<laughs> Alam nyo yun, yung syempre, ganyan, tatago-tago nyo na lang yung hair nyo. At least, kahit na hindi kayo naligo, mukha pa rin kayong fashionable, diba? Daanin nyo na lang sa ganyan, sa pa-cap-cap. Ah, kasi on the way ako, mamamalengke ako. So, inaantay ko pa yung driver ko. Okay? Driver! Hi! Ang tagal naman ng driver natin, oh! Ito yung driver ko pala yung nasa likod, eh. Eh, bakit nandyan ka sa likod? Ha? Saan ka magda-drive? Ha? Dito ka sa harap. Kasi dito ka magda-drive, eh. Ay, ba't ka na dito sa harap? Dali. Nang makalarga na tayo. Ay, sos. Kaya bagal.
A few moments later.
Good morning, guys! So, mamamalengke kami. Yes! Kilala niyo ba kung sino ang driver ko ngayon? Hmm, ang pogi ng driver ko. Yan, oh. Ay, ano, larga na tayo? Psst, larga na? Oh, okay na? Oh, sige.
Bye-bye.
Drive ka na. Oh, bye-bye ka na.
Bye-bye.
Oh, asan lisensya mo? Ha? Asan yung lisensya mo? Baka naman mahuli pa tayo niyan, imbis na mamamalengke ako. Magbabayad ako sa palengke. Mapunta pa sa pambayad ng lisensya mo, ha? Oh, sige na, mag-music ka. Oh, larga na tayo. Larga na. Oh, drive na. Drive na. Oh, diba? Expert yan. So, mamamalengke muna kami. Hmm. Okay? Kita-kits ulit tayo mamaya sa Cris Channel. Bye! Have a nice Wednesday, guys!
Hold up. How deep can we go?